Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News, naglunsad ang kumpanyang Seiya Life 360 ng kauna-unahan nitong produkto bilang lunas sa sakit na almoranas. Ang mga kaganapan, panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Inilunsad ng kumpanyang Seiya Life 360 ang kauna-unahan nitong produkto tugon sa sakit na almoranas na idinaraos sa Batanes Hall EDSA Shangri-La Plaza sa Mandaluyong City. Sa pambungad na talumpati ni Attorney Rudolph Hularbal na dalawang papel ang ginampanan ng araw na iyon. Una, bilang Operation Head ng Seiya Life 360 at ikalawa, bilang Station Manager ng DZRH Manila. Ipinabatid niyang tatlong bagay ang kinikilala sa launching event na ito. Ang opisyal na paglulunsad ng bagong korporasyon, ang Seiya Life 360 International Ventures Corp., ang kauna-unahan nitong produkto na tinawag na Hemaway, at ang partnership ng Seiya Life 360 at Manila Broadcasting Company o MBC. Ayon kay Richmond King, General Manager ng Seiya Life 360, nakita raw nila ang pangangailangan ng tugon at kaginhawaan sa sakit na almoranas, kaya ito ang naisipan nilang gawan ng solusyon.
Because we found out that the population in the Philippines that have hemorrhoids are that large or that big, especially with women. So mostly kasi ng mga pasyente, mas prone sa hemorrhoids ang women compared to men because of the pregnancy issues, because of their nature. So women over 40 years old usually have hemorrhoidal problems. So that population is that large. So we have to find a solution to provide the public A relief from hemorrhoids.
Ang programang Lunas sa DZRH ang isa sa mga nanguna sa pagdaraos ng pagtitipon na ito. Dala-dala ang kanyang programa sa panuntunan, nagkaroon ng talakayan si Elanie Bensal at si Dr. Antonio Ligsay na nagbigay ng maikling presentasyon ukol sa sakit na almoranas at sa mga hakbang at tugon para maiwasan ito. Ayon kay Dr. Ligsay, batay sa tala, 90 na mga kaso ng hemorrhoid ay nadadaan sa gamutan habang 10% ang sumasailalim sa operasyon. Kaya mainam aniya na pinrayorisa sa paggawa ng gamot na Hemaway ang pagiging safe at organic nito. At sa pagtatapos, sa aking panayam kay Attorney Hularbal, binigyang diin niya ang halaga ng health information at ang gampanin ng media rito.
So partnering with brands such as Seiya Life 360 in the distribution of products that improve wellness at affordable prices and quality products is very important. So, ganun kaya nag-partner ang MBC sa Seiya Life 360.
Huwag balewalain. Yan ang payo ni Dr. Ligsay sa mga dumalo sa programa at sa ating mga manonood. Paalala niya mahalagang sumangguni sa doktor sa panahong makaranas ng mga sintomas nito. At yan ang ating Better News Report mula sa DZRH TV. Ako si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagbukas ng nasa 25,000 mga trabaho para sa mga Pinoy ang bansang Japan. Layon daw nito na magbigay ng trabaho sa mga Pilipino at bahagi na rin ng pagdiriwang ng Philippine at Japan Friendship Week. Ang mga detalye sa report na ito. May alok na trabaho ang bansang Japan para sa mga Pilipino na gustong magtrabaho sa kanilang bansa. Sa isang social media post ng Department of Migrant Workers o DMW, nakasaad na 25,000 job opportunities ang inaalok ng Japan sa mga Pinoy. Dagdag pa ng kagawaran, magkakaroon daw ng special job fair sa darating na August 1, 2024 sa Robinsons Galleria Ortigas sa ganap na alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kasama ng DMW ang Embahada ng Japan sa pag-oorganisa ng nasabing aktibidad na bahagi rin ng pagdiriwang ng Philippines-Japan Friendship Week na may temang Konnichiwa Pilipinas, Kumusta Japan. Lalahukan naman ng nasabing job fair ang 15 lisensyadong recruitment agencies habang ang mga kumpanya ay mag-aalok ng mga trabaho sa sektor ng construction, medical, healthcare, hotel and restaurant, customer services at marami pang iba. Layunin naman ng job fair na magbigay lugar at oportunidad sa mga job seekers na Pinoy at upang maka-access ang mga lehitimong recruiter.
Nakamit ng Department of Tourism o DOT ang kanilang highest growth rate sa mga nagdaang taon sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Ang mga detalye pa, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakamit ng Department of Tourism o DOT ang highest growth rate nitong nagdaang taon sa ilalim ng Marcos administration. Ito ay matapos makuha ng kagawaran ang halos 75.3% increase o halos 3.36 trillion pesos na kita mula sa bilang ng mga turista o dayuhang bumisita sa bansa mula noong 2022. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, ito ay dahil sa tulong at suporta na itinuon ng administrasyon sa sektor upang mas mapalakas ang turismo ng bansa. Sa huling ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, nagkaroon ng bansa ng halos $2.45 billion na net trade surplus sa travel services, kung saan ito ang kauna-unahan sa loob ng 15 taon. Dagdag pa ng kalihim, nakapagbigay ng trabaho at kabuhayan ng kagawaran sa halos 6.21 milyong mga Pilipino. Samantala, Hulyo ngayong taon, umabot na sa mahigit 3.3 milyong international tourist ang bumisita sa bansa mula noong nagsimula ang taon. Tiniyak naman ng kagawaran na patuloy pa nitong palalakasin at ipagpapatuloy ang nasimulang progreso upang mas makapagbigay ng mas marami pang opportunity sa mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, magiging fully digitalized na ang pagkakaloob ng Medical Assistance Program o MAP issuance ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at maaari na rin maging available ito sa weekends. Ang mga detalye, alamin sa report ni Rose Babiera.
Magandang balita sa mga humihingi ng tulong sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Dahil maging sa weekends ay available na rin ang Medical Assistance Program o MAP para sa mga nangangailangan ng tulong. Ang MAP ay dinisenyo upang magkaloob ng medical assistance sa mga mahihirap na Pinoy na nangangailangan ng hospital confinement, chemotherapy, dialysis at post-transplant medicines. Ayon sa PCSO, sisimulan na rin na fully digitalized ang pagkakaloob ng MAP para sa mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal. Ito ay sa pamamagitan ng rollout ng Electronic Guarantee Letters o EGLs upang aprubahan ang mga benepisyaryo sa Metro Manila. Sinabi ng PCSO na sa tulong ng EGL issuance, magiging available na ang MAP assistance sa mga aplikante maging sa weekends o pagkatapos ng office hours.
Batay na rin ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na i-digitalize ang kanilang mga sistema at operasyon upang higit pang mapahusay ang paghatid ng serbisyo at tulong ng pamahalaan para sa mga mamamayan. Samantala, upang ma-access naman ang PCSO MAP Online Application System, ay kinakailangang magtungo sa official website ng PCSO na www.pcso.gov.ph at piliin ang e-services link. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nanguna naman sa listahan ng Lonely Planet, isang travel guidebook site, ang ipinagmamalaking Siargao Island ng Pilipinas sa Surigao del Norte. Ang mga detalye, tutukan sa report na ito. Nanguna sa listahan ng isang Australia-based travel guidebook na Lonely Planet ang ipinagmamalaking surfing spot na Siargao Island sa Surigao del Norte bilang best place to visit sa Southeast Asia. Ayon sa Lonely Planet, ang hugis teardrop na isla sa Southern Philippines ang pinakamagandang lugar na dapat bisitahin sa Southeast Asia dahil sa mga surf spot nito, mga lokal na bar at buhay na buhay na kultura at komunidad. Inilarawan ng Department of Tourism ang Siargao bilang isang isla kung saan bawat alon, bawat paglubog ng araw at bawat ngiti ng mga residente ay nag-iiwan ng hindi maaalis na marka sa puso ng mga turista. Pinasalamatan naman ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang pagkilalang ito na nagsisilbing patunay ng hindi matatawarang ganda ng isla, lalo bilang isa sa mga dinarayong surfing spot sa Pilipinas. Bukod naman sa Siargao, nasa ikalawang pwesto naman ang Amed sa Bali, Indonesia. Sinundan ng Cao Bang sa Vietnam, Khao Sok National Park sa Thailand, Luang Prabang sa Laos, Penang sa Malaysia at Gili Air sa Indonesia. Isang inspirasyon kung maituturing ang 10 taong gulang na atletang ito mula sa Negros Occidental dahil kasi sa kabila ng kaniyang kondisyon kung saan wala na ang kaniyang dalawang binti, hindi ito naging hadlang para makapag-uwi ng 3 medalya sa 2024 Palarong Pambansa. Ang mga detalye, tutukan sa report ni Millie Borja.
Nagsilbing inspirasyon ang 10 taong gulang na atletang si Zach Lucas Obsioma dahil sa kabila ng kanyang kapansanan, hindi ito naging hadlang upang makuha nito ang dalawang gintong medalya at isang silver sa katatapos lang na 2024 Palarong Pambansa. Nakuha ng Pinoy athlete mula Negros Occidental ang ginto sa 50-meter freestyle at 50-meter backstroke events for boys sa below the knee category. Habang nakapag-uwi naman ito ng silver sa 50-meter breaststroke. Ipinanganak ng may kondisyong tinatawag na rare phocomelia disease, hindi tumitigil si Zach na patuloy na sumali sa mga para-game upang makamit ang pinapangarap na pagsali sa Paralympic Games. Sinong mag-aakalang ang dating badminton athlete nagsimula lang pala sa sport na swimming noong nakaraang taon, kung saan nakakuha naman siya ng 3 gintong medalya sa 2023 Palarong Pambansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang binuhay ng isang grupo katuwang ng komunidad ng mga katutubong Aeta ang isang ninunong lupa at kagubatan sa Zambales sa pamamagitan niyan ng reforestation. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Ang halos makalbo ng kagubatan noong 2017 sa San Felipe, Zambales ay muling binuhay ng mga katutubong Aeta ng Yangil at Banawen sa pamamagitan ng reforestation o muling pagtatanim. Sa Facebook post ni Raf Dionisio, isang social and environmental entrepreneur at co-founder ng Mad Travel, makikita ang kuha sa naging malaking pagbabago ng lupain ng mga katutubo noong 2017 at ngayong 2024. Ayon kay Dionisio, umabot sa halos 62,000 na mga puno ang naitanim na lubos nitong ipinagpapasalamat sa mga katutubong Aeta na kakampi at tumulong sa muling pagbuhay ng kanilang lupaing ninuno. Dagdag pa nito, dahil sa suporta ng kanyang mga kaibigan, grupo at iba't ibang ahensya, muling naibalik ang ganda ng ancestral lands na matyaga nilang tinrabaho sa halos 7 taon. Sa kanyang post, ibinahagi rin niya ang mga punong itinanim tulad ng kupang, nara, yakal, tibig, palusapis, at lawan. Sa agroforestry naman, nagtanim rin sila ng kalamansi, cashews, kawayan, jackfruit, sampalok at madre de cacao na kanilang mapakikinabangan at ng kagubatan. Samantala, ang Facebook post ay umani na rin ng magagandang reaksyon sa netizens at mayroon na ring higit 20,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Para sa mga aspiring lifter at mga gustong sumunod sa yapak ng Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz, ito na ang pagkakataon nyo. Nagtayo kasi ito ng kanyang sariling weightlifting academy sa mismong araw ng kanilang ikalawang wedding anniversary. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Hindi lang winner sa Olympics, kundi winner din para sa mga aspiring weightlifters ang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Binuksan kasi nito ang kanyang sariling HD Weightlifting Academy, katuwang ang kanyang asawa at coach na si Julius Naranjo. Ang pagbubukas ng naturang academy ay kasabay mismo sa araw ng kanilang ikalawang wedding anniversary noong July 26 at ang ikatlong taong selebrasyon mula nang makuha ni Hidilyn ang makasaysayang gintong medalya sa 2020 Tokyo Olympics. Ang HD Weightlifting Academy ay isang non-profit grassroots initiative At isang elite weightlifting training na pangungunahan mismo ng asawa ni Hidilyn. Matatagpuan ito sa Rizal at na-bless ng pari na siya mismong nagkasal sa kanilang dalawa. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Richard Gomez at Lucy Torres, proud parents sa unika iha nilang nagtapos ng cum laude. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Proud parents ang mag-asawang Richard Gomez at Lucy Torres sa pagtatapos ng kanilang unika iha sa kolehiyo. Si Juliana graduate na cum laude sa kursong Public Administration sa University of the Philippines, Diliman. Sa panibagong milestone na ito sa buhay ng kanilang anak, senti mode ang actor-turned-politician nang magbalik tanaw noong unang beses nitong inihatid sa eskwela ang dalaga. Di rin daw napigilan ni Lucy na maging emosyonal habang umaakyat sa stage. At doon na-realize ni Goma na talaga nga namang ang bilis ng panahon. Sa huli, mensahe nito sa unika iha, go on and make things better and beautiful. Maliban sa kanyang academic achievement, si Juliana ay isa ring matagumpay na atleta sa mundo ng fencing, bagay na namana nito sa kanyang ama. Ang dalaga makailang beses na ring nakasungkit ng ginto sa iba't ibang fencing competitions sa loob at labas ng bansa, gaya na lamang sa Indonesia at Thailand. Para sa MBC TV Network News, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto rin kayong ibahagi na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.